Hi guys! Welcome to my vlog! So ayan, sasagutin naman natin yung question ng mga kababayan natin regarding sa T R C process dito sa Poland. So tinatanong nila kung gaano daw ba ang naging proseso o gaano katagal ang naging proseso dito sa Poland. So actually guys, hindi naman, hindi lang naman aplikante ang mga nagtatanong, pati yung mga nandito rin inside Poland is nagme-message na rin sa akin. So, ang usually kasing ano, process ng T R C is nasa six months to two years. So, unahin natin yung six months. Ang six months is na-provide siya or nare-release ang T R C mo, na-approve kasi nga wala siyang problema. Ibig sabihin, nag-comply ka sa lahat ng dokumentong kailangan para dun sa T R C process. So, bakit nga ba natatagalan? Kaya po natatagalan, ang nagiging problema po kasi, gaya ako na experience ko yan under agency, is hindi sila nagko-comply sa mga requirements na kailangan mo kapag nag-process ka ng T R C. Although meron silang private lawyer under agency, hindi naman din sila nakikipag, ano, communicate or hindi sila nagko-comply sa mga dokumento na kailangan ng lawyer. Kaya ang nangyayari is natetenga lang yung application mo ng T R C. Actually, hindi lang din ako yung gano'n nakaranas. Meron din akong kaibigan na hanggang ngayon wala pang T R C. Siguro, uh, magto two years na rin yon yung kanya. Pero ngayon positive naman na yung naging ano niya, resulta kasi nga na-transfer na sa iba, ibang agency. So, ano ba ang naging problema? So, usually hindi sila nagbibigay ng S U S certificate, um, tax, tax data, yan, hindi sila nagbibigay. Ibig sabihin kapag ganun kasi guys, hindi sila naghuhulog or hindi sila nagbabayad ng contribution. Sa mga ganung sistema, hindi ka talaga mabibigyan ng T R C dito sa Poland, which is paaasahin ka lang ng paaasahin ng agency hanggang sa malaman mo na lang na kaya pala natatagalan is may problema sa mga dokumento. So, kung kayo guys, um, sa tingin nyo is alanganin yung agency na paasa sa mga T R C, wag na kayong mag-stay doon. Pwede naman kayo lumipat agad sa iba. Yan kasi usually ang nagiging problema dito sa Poland. At saka dito kasi talagang pasapilitan ang ano, minsan ang kuha ng dokumento sa agency. So may mga aplikante nga rin dito or may mga trabahador din dito sa Poland na ang problema nga nila is hindi nagbibigay ng working permit, although may nakausap na silang private lawyer, hindi nagko-comply yung agency. Yung kasi minsan ang problema dito guys, kaya natatagalan ng proseso ng, um, T R C process. So, sa you guys, pagka kasi na-process ng T R C nyo or once na nakapag-biometric na kayo, within three months ganyan kasi, depende kasi yan sa agency, kasi yung dati kong agency, in two weeks lang nag-biometric na ako. Iba-iba po kasi, pero usually sa naririnig ko is after three months. So, after three months, maghihintay ka na nung resulta kung refuse ba o approve yung ano mo, yung T R C mo. Yun yung usually na processing time is six months. Tapos, kaya umaabot ng matagal kasi nga, yung after six months na yun, i-refuse, magba-back to zero ka na naman. So, maghihintay ka na naman another three months. Kapag na-refuse na naman, another three months na naman, ganun ang nangyayari sa sistema. So, bakit nga ba kasi umaabot ng yung dalawang taon kasi guys, marami refuse na yun, ibig sabihin nun. Kaya minsan nakaka-worry yun, minsan hindi kasi ina-allow din ng immigration pag marami ng refuse, nagkakaproblema na doon. So, kung kayo makaka-encounter ng gayong sistema, much better kasi magpa-process kayo sa mga lawyer, pri-, private lawyer. Although may price siya, pero mas, mas okay kasi ako, um, nagpa-private lawyer ako kasi nga may problema yung sa dokumento ko regarding dun sa naging problema ko sa agency na walang bayad yung tax ko at saka yung insurance ko. So nag-private lawyer ako nung kay Josawa nung kami na. Kasi talagang hindi mo kayang asikasuhin yun kung ikaw lang. So much better na kumuha kayo ng private lawyer pag nandito na kayo sa Poland. Meron namang mga agency na nagpa-process ng T R C dito. Kaya nga lang talaga, may time na sobrang tagal ng ibang agency. Sobrang tagal mag-process. Parang bibihira lang talaga yung mabilis. Kaya kung kayo magtatrabaho dito, um, alamin nyo yung magiging sistema ng isang agency regarding sa T R C. Baka mamaya kasi paasahin lang din kayo, sayang lang din yung oras nyo tsaka yung time na paghihintay nyo sa ibang agency. Kasi may time naman na hindi sila makaalis kasi nga ang iniisip nila, akala nila nakaprocess yung T R C nila doon sa agency na yun. Kaya much better kapag kayo ay nakaproseso dun sa agency na pinagtatrabuhan nyo, mag-uusisa kayo. Huwag lang kayo basta na maghihintay kung ano yung advice nila. Huwag kasi mauutak talaga ang mga agency dito. Mas okay yung talagang nangungulit kayo. Minsan nga may time na kailangan na, um, makipagtalo pa kayo sa mga staff ng agency kasi nga hindi sila, ano, hindi sila nag-a-update. Ganun kasi ang sistema dito. Hindi lahat ng agency dito sa Poland is maganda ang sistema. Kaya kayo mismo ang mamimili kung saan talaga kayo, ah, makukontento sa pamamalakad ng agency. Kaya kunwari, um, nagbigay ako sa inyo ng contact number ng agency. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, kung sa tingin nyo pangit yung sistema is umalis kayo. Kasi syempre ako, sa sarili ko, hindi ko rin naman masasabi kung okay sa inyo yung agency, uh, nirefer ko sa inyo.
Pero ang sinasabi ko nga lang din sa inyo is maglaan kayo ng time para dun sa T R, T R C process. So, maybe three months. Yan, kailangan maglaan kayo ng three months na ano, na, uh, na time para sa processing, ano, processing ng T R C. Ganun ang gawin nyo kasi magta-transfer, may mga kababayan kasi tayo magta-transfer, gusto nila mag-transfer sa ibang agency, which is one month na lang. Alanganin na kasi yon. So, hindi ko na ina-advise na lumipat sila ng ibang agency kasi nga baka hindi ma-process yung T R C nila or hindi na mai-transfer. Bali, alanganin na yun guys. Kaya, sorry doon sa mga nagme-message sa akin ng mga kababayan ko na nandito sa Poland na sinabihan ko na wag na kayong lumipat kasi nga alanganin talaga yung T R C nyo. Baka kasi akala nyo pinaprocess or na-transfer tapos hindi pala, sayang lang yung lipat nyo. Huwag na kayong lumipat kapag ganong isang buwan na lang. Dapat maglaan kayo talaga ng three months yan. Mas okay yun. Tapos may marang mga kababayan din tayo na sabi nila nga gusto nila ng ano, ng working permit agad bago magtrabaho. So sa buong buhay ko wala pa akong <laughs> naranasan ganun. So ako talaga, um, mga usually naranasan ko is nagtrabaho muna ako ng three months pataas bago nila ako binigyan ng working permit. Ganun sila talaga kautak dito guys. Tapos meron namang agency na maghihintay ka ng one month na bago ka mag-start sa kanila, provide muna sila ng working permit bago ka mag-start sa kanila. Mas okay yung ganun. Kasi para in, din sa present na ano mo, na trabaho mo, hindi ka mapag-resign agad, maghintay ka pa ng one month, tsaka ka lang lilipat sa kanila kapag gusto mo. Ganun kasi ang sistema ng ibang agency. So, marami din nagtatanong kung magkano daw ba ang working permit. Sa susunod na video is, um, i-discuss natin yan regarding naman doon sa working permit na yan. So, guys, yung mga sistema ng T R C dito, kapag kayo, alam nyo pa-expired na yung ano nyo, yung visa nyo, agapan nyo yan kasi mahirap kapag expired na ang visa tapos dun kayo maghahabol. Kasi hindi rin kayo kampante kapag hindi nakaprocess yung T R C nyo na expired na yung ano nyo, yung visa nyo, at saka wala kayong biometric, mahirap yung ganun. So kapag na-check kayo, wala kayong ano, wala kayong ilalaban kapag na-check kayo. Kasi ako, um, nung nag-process ako ng T R C, yun lang din yung pinanghawakan ko, yung biometric ko. Kaya kung saan-saan din ako nakakapunta. Kasi si Josawa sinasabi niya sa mga pulis na nakapag ano na ako biometric, kaya ina-allow din nila ako. Pero mas okay na ano, na meron kayong T R C at legal kayong magtatrabaho dito at nakakagala dito sa Poland. Iba pa rin yun guys. So sikapin po natin na mag-process ng T R C. Usually lang naman din kasi ang sinisingil lang din naman sa mga private lawyer is three thousand pataas yan. Usually kasi ang ano ko three thousand nung dati nung ako yung nag-i-inquire. Pero yung iba mas mahal sumingil. Marami naman kasing lawyer dito, depende kung saan lugar kayo madidestino dito sa Poland. Kaya pwede rin kayo magtanong-tanong sa mga Pinoy na dadatnan nyo, kung saan may private lawyer, ganun. Or mag-search kayo sa Google, makikita nyo naman yan. Tapos, agapan nyo lang din yung mga agency na papasukan nyo na mag-provide ng dokumentong kakailanganin nyo, which is alam naman nila yun. So, ganun lang guys. Thank you for watching. Sana nasagot ko yung question ng kababayan natin. So,